Si Jefferson, mabait yun.
Di namamansin. Di nga bumibili yun dito eh. Kahit isang beses wala yung binili sa akin dito, tapos pagbebentahin niya akong ticket.
Di mabait yun, sabihan ko na lang. Bili siya rito.
Sabihin. Alam mo, kung mananalo anak niya, mananalo, ba't pinipilit niyo ba akong benta ng ticket?
Ito na nga lang, panalo na. Sa school.
Ay, mahal.
Sinabi ko nga sa kanya, mamansin na siya.
O kahit di na.
Sino te? Te?
Ay, asa?
Te, pabili ko ng ano?
Nang?
Ng, ano ba to? Green Days isa.
Kape?
Mm-mm. Isa lang, te, ha? Yung dalawa na, yung dalawa, yung dalawa.
Ay, hindi na single.
Oo, oh, isa lang.
Oh, fourteen.
Ang mga diskarte ko eh. Ano, te?
fourteen.
Or, tsaka ano?
Ano pa?
Isang sardinas, yung green.
Sardinas?
Oo.
twenty-eight.
Magkano dilat?
fourteen plus twenty-eight, forty-two.
Ha?
twenty-eight tsaka fourteen, forty-two.
forty-two?
Mm-mm.
Oh, ano talaga? Ah. forty, forty, forty-three, forty na yan. Ano, ten yan.
forty-two.
Hmm.
Sakto.
Kain ako.
Ano pa? May bibili ka pa?
Wala na, te.
Wala na?
Oo, pinapabigay pala to ni ano, te.
Nino?
Ni Myla, yung pamangkin ko.
Sino Myla?
Ha?
Sino Myla?
Yung pamangkin ko nga.
Hindi ko kilala yun.
Si Myla.
Hindi ko nga kilala yun. Sino ba yun?
Pamangkin ko nga.
Wala, wala akong kakilala, Myla.
Kilala mo si Jefferson?
Jefferson? Sino naman yun?
Yung pinsan ko.
Taga saan?
At yung malapit sa amin.
Ay, yung kapitbahay mo, na si Jefferson?
Oo. <laughs> Oo, pinabibigay niya.
O, bakit? Ano yan?
Ticket.
Ticket para saan?
Sa school ni Myla nga.
Bakit? Ba't binibigay niya sa akin?
Hindi, pinabibigay niya. Kasi ano daw, thirty pesos isa. Kasali yun sa ano, competition.
Ano? Yung Jefferson na yun, binibigyan na akong ticket para bumili?
Oo nga.
Hmm? Yung mayabang na yun? Di niya namamansin yun eh.
Si Jefferson, mabait yun.
Di niya namamansin. Di nga bumibili yun dito eh. Kahit isang beses wala yung binili sa akin dito, tapos pagbebentahin niya akong ticket.
Di mabait yun, sabihan ko na lang. Bili siya rito.
Sabihin. Naku, pagka yung ticket niya?
thirty isa.
Kaya pala chinachat niya ako, pusuan ko daw yung picture ng anak niya. Pero yung, oo, oh, friend kami sa Facebook.
Ah, friend kayo?
Pero pag nagpo-post ako, hindi naman niya hinahart yung post ko.
Di sabihin ko na lang, ito naman, parang lagi.
Hmm?
Oh.
Ano gagawin ko dyan?
Ito nga sa'yo daw, ito pinabibigay.
Ay, hindi ko kailangan yan.
one four lang yan.
Uy, one four. Nabigay ka Joselito, ha?
one four nga lang to. Bigyan mo thirty isa.
trenta isa, tapos lahat one four yan.
Hmm. Para manalo yung ano, pamangkin ko.
Hindi, hindi nga nabili yun dito.
Ito naman, parang ano, oh, lagay ko muna to sa'yo. Sabihin ko na lang kay Jefferson, sa pinsan ko.
Uy, Joselito, ba't may iniwan sa akin to?
Kaya nga sa'yo nga daw yan. Permahan mo, tapos bigyan mo ko ng ano, one four. Ha?
Ay, gusto mo kami komisyon ka, kaya pinipilit mo na naman eh.
Te?
Oh.
Ay, te. Akin na tayo ano.
Yun na.
Yung bayad.
Oh.
Sa ticket.
I, ibenta niyo na lang sa iba, huwag na sa akin. Ang mahal, one four, one four.
Sige na, te. Para ka namang ano eh. Nakalista na sa iyo to eh. Nandun na yung pangalan mo eh.
Ay, hindi. Ibenta niyo na lang sa iba. Hindi nga namamansin niyo si Jefferson eh.
Sinabi ko na sa kanya, nag-sorry na nga eh.
Hmm? Hindi na. Iyan ko yung mahal.
Sige na, te. Ito naman, pagkadamot naman ito. Mananalo na ngayon ano ko eh.
Alam mo, kung mananalo anak niya, mananalo, ba't pinipilit niyo ba ako benta ng ticket?
Ito na nga lang, panalo na. Sa school.
Ay, mahal. Hindi ko bibili yan, one four. Hindi na.
Kahit kalahati.
Kalahati seven hundred, mahal pa rin. Huwag na just dito.
Ito naman.
Huwag ka mapilit. Ang kulit mo.
Napakadamot naman na ito.
Madamot. Hindi nga namamansin yun, hindi nga bumibili sa tindahan ko.
Sinabi ko nga sa kanya, mamansin na siya.
O kahit di na.
Sino te?